Yan, nandito na ako sa teritoryo ko sa ano, Barangay Milagrosa. Dito po yung sa amin. Ito po yung aming lugar. Punta kami sa doon. Kay Olivares. Yes. May supermarket din ba dyan? Ganda na rin pala ng daan eh, oh. Yan, papasok tayo. New open. Wow, ganda.
Tingnan mo, may Los Baños sa Bano.
Ah, meron pala dito eh.
Sabi ko sa'yo, may terminal nga kasi dito. Ayun o.
Ah, meron na pala oh. Kaso matagal yan mapuno, te.
Oo.
Ay, hindi na. Ayoko magantay dyan. Ay, ang ganda naman dito.
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo.
Ayan oh, meron na oh. Pero matagal yan siguro.
Ha?
Matagal yan. Anong oras pa yan? Mapuno. Ayan, may seven eleven. Ah, eto, dito po ako pinano. Dito po ako lumaki sa lugar na to. Dito rin po ako nag-aral. Hanggang sa makarating po ng ibang bansa. Ayan. Sama ko ang aking mga pamangkin. Ah, ayan. Kapatid ko. Yan. At tapos yung hipag ko, ayun. Oh.
Dara, harap ka, Dara!
<laughs>
Oo, masyal ka. Ate, halika te.
Pasyal lang.
Te, harap ka dito.
Huwag ka dyan magbawal.
Harap ka, harap ka dito. Harap, kuhanan mo ko. Si ate din, ate, halika. Kuhanan, kuhanan tayo. <laughs> Ano? Mga vlogger.
Hoy, bawal ang cellphone sa loob ng ano. Yan. Doon na palang Olivares. O, tingnan mo yung ginagawa pa yan, oh. O, dito na po yan sa amin. Dati lahat po puro bukid lang ito. Palayan na. Palayan, ano, manggahan, tubuhan. Yan, ngayon, ito na po ang itsura niya. Super, super improving. Olivares po dito sa Barangay Milagrosa. Ganda pala. Ayan, oh. May potato corner din, may shawarma. Ayan, oh, ang dami nilang ano, oh, seven, eleven, din, din, din. Chat time. Pwede pa <laughs> makipag-chat time pala dito. O M G. Paano naman yun nasa likod na yun? Ah, Krispy Kreme. Ayun, bili tayong Krispy Kreme. Ay, Chowking.
Ayan, ang ganda dito. Ah, pa-picture ako. Magbi-video lang muna ako. Ayan. Ito po ang aming Barangay Milagrosa. Sa bungad pa lang po yan, mga lalabs. Ay, di ba? Ang ganda. In fairness, ang lugar kung saan ako lumaki, ayan na po siya. Napaka-modern na and ano. Hindi na po siya kagaya nung dati. Puro palayan at tubuhan. <laughs> Yan. Oh, ikot-ikot lang tayo. Hmm. Ayan, may Chowking pa dito. Oh, meron silang ganyan lahat. This is our place. This is where I, kung kaya saan ako lumaki. <laughs> Ito na po yun. Tapos yan yung school ng pinapag-aral ko sa N U. Yan. Yan yung school niya. Ah, ayan yung school niya. Oh, meron na rin pala niyan dito. Oh, yung pe. Mamaya, inom kami niyan. Drive through. Yun yung school ng aking ano. Yan na yung N U. O, diba? Ang ganda. Oh, yan na yung school niya. Oh.
Ayan ang inyo. Sinalyan siya ng Chowking.
Kaya nga. Eh, si Morgan, hindi man nagpapapicture yan. Olivares Calamba po ito. Merong Olivares kasi sa crossing sa ano.
Hmm.
Ito naman dito. Sa kanya kaya din yun?
Ah, Shopwise, oh. Yan yung gagawin opening soon, oh.
Ah.
Shopwise pala. International Grocery Shopping.
Ah, okay.
Olivares.
Ganda siya.